Okay. Mapagpalang araw, kaibigan. Nandito po tayo sa tahanan ni dating Chairman Guillermo Saldana. Ito po siya, oh. Para makita nyo po, baka akala nyo wala tayong kasama. Meron na yan. Okay. <laughs> Tayo po ngayon ay magbabahagi ng salita ng Panginoon Diyos na nakasulat po sa Biblia. Ito po ay araw ng mga pagdalaw ko upang dalhin ang mabuting balita na nakalagay po sa Biblia. Ang ginagamit po natin ay ang Poimen, ang Biblia ng mga pastor. Yan.
Amen.
Eh, sabi niya nga po, birthday niya raw kahapon. O, batiin na natin ang happy birthday. Alam niyo po, yung ikaw ay mag-birthday, malaking bagay yon. Ano? Malaking bagay. Eh, bakit malaking bagay? Isipin mo, isang taon kang iningatan ng Panginoon Diyos. Oh. Ang totoo niyan, masama kang tao, mabuti kang tao, ang Diyos ay nag-iingat sa iyo. Kasi ayaw ng Diyos na mapahamak ka. Kaya
Namatay si Ricky Davao, bata pa pala yun.
hanggat nabubuhay ka, ang gusto ng Diyos, makarinig ka ng magandang salita niya. Yun ang gusto ng Diyos. Kaya naman, bilang mga misyonero po ng Panginoon, ay nagdadala po kami ng salita ng Diyos sa mga tao.
Magandang balita.
Yung mga tao naman, depende. May tao naman tinatanggap. May tao naman hindi po tinatanggap. Kasi dalawa pong klase ang tao eh. Maaaring ang isang tao, hindi ka korsonada. Parang ganun lang yun. So, dahil sa ikaharawan niya kahapon, batiin natin ang happy birthday. Pero, hindi yun ang ipinunta ko. Ang ipinunta ko, upang itong salita ng Panginoon ay maibahagi. O, bali, ano na siya, ha? Ilang taon ka na ba?
64.
Yon, senior citizen na pala siya. Maging sa Biblia man, may salita ang Diyos pagka senior citizen ka na. Opo, hindi kayo makapaniwala. Wala pang tao, may salita ang Diyos patungkol sa mga senior citizen. Ito po babasahin natin, no? Dito po sa Mangangaral, chapter 12, verse 1. Bago tayo papalahod dyan, ay mananalangin muna tayo, ihiling tayo sa Diyos, na patnubayan tayo upang huwag tayong maligaw, kundi makinabang tayo ayon sa kanyang salita, sapagkat ang salita niya ay buhay at higit lang, hindi lang buhay, kung nagbibigay buhay, ito'y pagkain ng ating kaluluwa.
Buhay na walang hanggan.
Sa ngalan ni Jesus, Amen. Okay.
Mangangaral o Ecclesiastes sa ibang Biblia, chapter 12. Alalahanin mo ang iyong manlilikha sa panahon ng iyong kabataan bago dumating ang mga araw at taon na puno ng kaguluhan. Panahong hindi mo na madama ang tamis ng mabuhay. Ito po yung isang pahalahala ng Diyos sa mga senior citizen. Anong sabi niya? Alalahanin mo ang iyong manlilikha. Sino pa ba yung lumikha? Eh di ang Diyos.
Amen.
Ayon sa Genesis, tignan natin. Chapter 1. Merong nakalagay dito. Sa chapter 1 verse 26. Pagkatapos sinabi ng Diyos, ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Oh. Sila'y mamamahala sa mga isda, sa mga hibon, sa himpapawid, at sa lahat ng hayop, maging mahamo man o mahilap, malaki o maliit. 27. Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan, sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae. Adan at Eva. So, ang lumalang pala sa tao ay walang iba kundi ang Diyos. Pero meron siyang kasama. Kasi nakalagay dito ang ganito. At nilalang nga ng ito sa 26. Pagkatapos sinabi ng Diyos, ngayon, likhain natin ang tao. Meron siyang kasama. Ngayon, ang kasama ng Diyos sa paglikha ay walang iba kundi ang kanyang anak na si Jesus. Tignan natin dito sa libro ng Juan. Para lang maintindihan niyo po, merong kasamang Diyos sa kanyang paglalang. Hindi po anghel. Hindi po anghel. Hindi po manlalalang ang anghel. Ang mga anghel po nilikha ng Diyos. Basahin din natin yan. Ito. 1:1-1. Nang pasimulay naroon ng salita. Ang salita'y kasama ng Diyos. At ang salita ay Diyos. Dos. Sa pasimulay kasama na ng Diyos ang salita. Tres. Ito na po. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya. Okay. Yung pamamagitan niya, si Jesus po yun, yung salita.
At walang anumang nalikha nang hindi sa pamamagitan niya, ni Jesus. Oh. Yung niya, si Jesus po yun. Tingnan natin sa 14. Naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Yun. Kaya sinabi ng Juan, walang nalikha kundi sa pamamagitan niya, si Jesus. Okay. Yung anghel po ay kasama sa nilikha yan. Basahin natin dito sa Colosas 1, ganito nakasulat. 15. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng mga nilikha. 16. Sapagkat sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng nasa langit at nasa lupa at nakikita man o hindi, pati ang mga espiritual na kapangyarihan, paghahari, pamamahala at pamumuno. Ang lahat ay nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya para sa Kanya. Yan. Kita niyo po anong nakalagay? Sapagkat sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng nasa langit. O, nasa ng mga anghel, nasa langit. Nang nilikha po niya ang langit, nilikha niya ang mga anghel sa langit. Kaya hindi po anghel ang kasama ni Jesus dito sa, ay ng Diyos dito sa Genesis chapter 1 verse 26 and 27. Ang kasama niya pong nanlilikha o co-creator kung tawagin sa English ay walang iba kundi ang kanyang anak na si Jesus. Sapat na po yung mga talatang binasa natin, sulat ni Juan, sulat ni Apostol Pablo. Okay, ngayon balik tayo sa turo sa mga senior. Oh. Alalahanin mo ang iyong manlilikha. Kailan? Sa panahon ng iyong kabataan. Ano yung kabataan? Sa panahon ng iyong kalakasan. Oh. Kaya hanggat malakas ka, alalahanin mo ang iyong manlilikha, ang sabi ng mangangaral. Bago, yan ang warning. Tuloy natin. Bago dumating ang mga araw at taon na puno ng kaguluhan. Di po ba pagka matanda ka na, ang dami mo nang iniisip, nagkakagulo-gulo na sa iyong utak. Lalo na kung ang pamilya mo magulo.
Di po ba ganyan? Sabi nga nila, kung kailan tumanda, doon pa nagsialembong. Pero ako nakikita ganyan. Kung kailan tumanda, naghiwalay. Nag-asawa yung babae, nag-asawa yung lalaki. Kaya sabi ng mga anak, ano ba ito? Kung kailan tumanda at saka naisipan maghiwalay. Yan, kaguluhan yan. Ang pamilya mo nawawasak. Gulo ang dala. Oh. Panahon hindi mo na madama ang tamis ng mabuhay. Kung minsan ang sabi ng tao, mas mabuti bang mamatay na lang? Eh bakit? Hindi niya po ma-recognize ang sarap ng buhay. Kaya sabi nila, mas mabuting mamatay na lang at na matapos ng problemang ito.
Amen.
Kaya ang ginagawa ng iba, nagpapakamatay. Akala nila kasi, pag namatay sila, matatakasan nila ang problema nila sa buhay. Hindi po. Nakalimutan ng tao na meron pang ibang buhay bukod sa buhay dito sa mundong ito. Itong buhay po sa mundong ito, temporary lamang, pansamantala. Sapagkat darating ang panahon, ang mundong ito na ating kinalalagyan, gugunawin ng Diyos, susunugin niya ito.
Amen.
Walang matitira po dito.
Amen.
Kahit gaano ka kayaman, marami kang property, lahat yan mawawala din, kaibigan. Kaya sinasabi ng mangangaral, alalahanin mo <clears throat> ang iyong manlilikha. Sino yung manlilikha? Ang Diyos. Binasa natin. Genesis 1:26-27. Ang Diyos ang manlilikha. Nilikha niya lahat ng bagay sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. Yun po ang biblical turo. Hindi anghel ang kasama niya, sapagkat ang mga anghel ay bahagi lamang sa mga nilikha ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Yan si Satanas, anghel yan. Kaya nga hindi umubra si Satanas eh kay Jesus. Eh bakit? Eh nilikha lang naman si Satanas eh. Tapos gusto niya, mas higit pa siya. Mas higit pa, lalampasan niya ang Diyos. Even ang ating Panginoong Jesus, tinangka niya. Tinangka niya tuksuin. Akala niya siguro, makakalusot siya. Kung ang tao kayang-kayang lokohin ni Satanas. Ang mga tao kaya niyang wasagin ang buhay ng mga tao. Kaya niyang patayin ang buhay ng mga tao. Pero pagdating si Jesus, pinangaralan siya ni Jesus at anong ginawa ni Satanas?
Anong ginawa ni Satanas nang pangaralan siya ni Jesus? Basahin po natin. Dito po sa Mateo chapter 4. Tignan natin ang engkwentro nilang dalawa. <clears throat> Ito. Anong sabi ni Jesus kay Satanas? Kasi po, itong tagpong ito, si Jesus ay nagayuno ng 40 dias, 40 dias na gabi, araw at gabi. Natural, nasa laman siya. Kaya sabi ni Satanas, oh, kikita mo mga batong ito, sabi niya kay Jesus, gawin mo tinapay para makakain ka. Yan ang sagot ni Jesus. Ito po, Mateo 4:4. Ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. So, yun ang wala ni Satanas, yung salita ng Diyos. Tingnan natin pa sa 8 ng 1. Ito sinabi ni Jesus tungkol kay Satanas. 1:8:44. Ang dyablo ang inyong ama, at ang gusto ninyong gawin ay kung ano ang gusto niya. Sa simula pa lang mamamatay tao na siya. Siya hindi pumapanig sa salita ng Diyos kailanman. Yun. Wala siyang salita ng Diyos. Kaya sinabi ni Jesus, oy Satanas. Kasi sabi ni Satanas, oh, kung ikaw ang anak ng Diyos, oh, ito yung mga bato, gawin mo pagkain, tinapay. Siyempre, tuso ang Satanas, manunukso. Tinutukso niya si Jesus kasi nga, nagayuno siyang 40 dias, araw at gabi. Siyempre nga naman, kailangan niyang kumain. Pero mali ang sapantahan ni Satanas. Kaya sabi ni Jesus, oh, Satanas, magtigil ka dyan. Magtigil ka. Hindi lang sa pagkain nabubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos. Oh. Si Satanas, wala siyang salita ng Diyos. Eh, Satanas nga siya eh. Ibig sabihin ng Satanas, masama. Pag wala ka salita ng Diyos, wala kang pinagkaiba kay Satanas. Kung puro pagkain lang ang hanap mo, kaibigan, mag-ingat ka. Baka <laughs> Baka, alam nyo naman po, baka maging ubis kayo sa damakmak na karamdaman ng kakapit sa inyo. Di po ba ganyan? Oh. <laughs> Akala ng tao, masarap kumain, kumisa ng pagkain na masarap na yan. Yan pang rason bakit ka nagkakaroon ng iba't ibang karamdaman. Kasi nga, wala kang salita ng Diyos, kaibigan. Gaya ni Satanas. So, anong ginawa ni Satanas? Eh, di lumayas! Tingnan natin. Lumayas nga ba? O nagpatuloy pa rin sa panunokso ang dyablo? Ito. Sa 4:11, pagkatapos, iniwan siya ng dyablo. Kita nyo? Umalis! Akala niya siguro, kaya niya si Jesus. Hindi niya kaya si Jesus. Ari yan eh. At siya ang lumikha kay Satanas. Kumbaga, tinutukso lang siya ni Satanas. Isipin niyo, sabihin ni Satanas, Jesus, kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga bato ito. Aba, loko-loko talaga eh. Kung anak ka ng Diyos. Anak talaga siya ng Diyos. Si Jesus. The Only Begotten Son, 1:3-16. Basahin natin. 1:3-16. Sapagkat gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. O sining kaisa-isang anak? Si Jesus. Upang sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ikaw, kaibigan, na nanonood ng video ito, sumasampalataya ka ba o hindi? Tandaan niyo po, pag sinabi niyo sumasampalataya kayo kay Jesus, lahat na nakasulat sa Biblia tungkol kay Jesus, kailangan tanggapin niyo. Hindi yung mamimitas ka lang ng talata ng Biblia. Sasabihin, ay, yang si Jesus naman yan, hindi Diyos yan, anak ng tao yan, kaya tao yan. Tao dito, taong umakyat sa langit, taong bababa mula sa langit. Wala nang sinabi kundi puro tao. Anak ng Diyos yan. Ako, ikaw, tayong lahat. Paano tayo naging tao? Yung tatay at nanay natin, pareho silang tao. Nang mag-animo sila, tayo ang naging bunga. Kamukha ba natin silang tao? Opo. Oh. Eh si Jesus, meron ba nanay si Jesus? Wala.
Ginamit lang yung sinapupunan ni Maria ng Diyos. Yun ang sabi ng anghel, maglilihi ka. Oh. Kaya nang pakasalan ni Jose bago pakasalan ni Jose si Maria, nagdadalang tao na. Kaya walang nangyari nga mo sa kanila. Ngayon sasabihin nyo, ang ipinanganak ni Maria, tao? Hindi. Na nakakahunawa ba kayo ng Biblia? Lagi nyo sinasangkalan, nagdadalang tao. Eh di natural, anong dadala niya? Pag mayroong buntis, anong dinadala ng buntis? Hindi ba tao? Oh. Yun lang ang nabasa ninyo. Eh, saan galing yung pinagdadalang tao ni Maria? Hindi ba sa Espiritu Santo? Ano ba tingin nyo sa Espiritu Santo? May asawa? Tao? Hindi po. Gamitin naman ninyo ang tako nyo na binigay ng Diyos. Hindi yung bira kayo ng bira eh. Kala nyo, buto kayo ng galilin sa Biblia eh. Namimitas lang kayo ng gusto nyo talata eh. Pero ang totoo niyan, Antikristo kayo. Kaya tandaan po natin ang babala ng Panginoon ay sa mangangaral, hanggat malakas pa tayo, alalahanin natin ang Diyos na lumikha sa atin bago dumating yung panahon na hindi mo na madama kung anong sarap ng buhay dito. Wala. Hanggang sa pipiliin mo na, mamatay na sana ako. Yung iba, magpapakamatay talaga sila. Dumating na po sila sa puntong gulong-gulo na po ang kanilang buhay. Huwag. Lagi po tayong manalangin ng Diyos, lagi pong handang makinig sa atin. Ano man ang bigat ng problema ang daladala natin. Ayan natin, i-voice out natin sa Diyos yan. Kausapin natin ang Diyos sa pamamagitan ng panalangin.
Amen.
Sa ganong bagay,
Sigarilyo.
ang Diyos ay tumutugon.
Amen.
Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Once again, like, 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 share and share. I-share nyo po sa iba, i-share nyo sa iba, share nyo sa iba. God bless us all. Ito po, meron tayong kasama. Baka sabi nyo, wala. Meron. Ayan, oh. Si dati pong chairman, oh, Saldana. Barangay 97, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Sige po, hanggang dito na lamang ang ating video. God bless us all. Nawa datnan kayo ng video ito nasa maayos na kalagayan. Bye-bye.